Isang mahusay na mananayaw, matinee idol at bago pa man mauso ang kathniel at lizqen noon, una munang pinag-usapan ng tambalan noon ni wowie de Guzman at Judy Ann Santos. Si Wowie de Guzman ay maituturing na hiyas noong dekada 90 dahil sa husay nito sa kanyang mga nakahiligang gawin. Subalit isang dagok ang dumating sa kanyang buhay nang ang kanyang asawa ay mamatay ilang buwan lamang matapos nitong isilang ang kanilang pinakaunang anak. Ano nga ba ang naging buhay ni Wowie de Guzman matapos siyang dumaan sa napakaraming mga pagsubok? Nasaan na nga ba ito ngayon? Unang nagsimula si Jeffrey Camangyan o mas kilala ng kanyang mga tagahanga na si Wowie de Guzman bilang isang dancer. Ang una nitong sinampahang kumpanya na hindi niya alam na siya din palang magpapasikat sa kanya ay ang ABS-CBN. Sa network na ito sila noon nag-audition na noong panahong iyon, ang Eat Bulaga ay naroon pa. Hindi alam ni Wowie de Guzman na ang kanyang hilig sa pagsayaw ang maaaring tulay upang makilala din siya pagdating naman sa pag-arte. Hanggang sa tuloy-tuloy na niyang pasukin ang makulay na mundo ng showbiz. Unang napansin si Wowie sa dance group nila na Universal Motion Dancers dahil dito, nagsunod-sunod na umano ang kanyang mga naging break hanggang sa umabot na sa puntong nagulat na lamang si Wowie de Guzman na umaarte na siya sa Mara Clara bilang katambal ng bida nito na si Judy Ann Santos. Sa pagganap niya na ito sa Mara Clara, napatunayan ni Wowie de Guzman na may ibubuga din pala siya pagdating sa pag-arte at ito na ang naging simula ng kanyang paglabas sa mas maraming mga pelikula at palabas sa telebisyon.
Akin na nga, trabahong lalaki to.
Ang swerte-swerte na mapapangasawa mo.
Masyado ka lang sensitive. Ano ba talagang ginawa ng pinsan ko sa'yo?
Nagsimulang maging magka-love team sina Wowie de Guzman at Judy Ann Santos mga taong 1994. Pero noong papasok na umano ang 2000, nagsimula nang magbago ang panlasa ng mga manonood hanggang sa naging iba na din ang katambal ni Judy Ann Santos at hindi na si Wowie. Noong mga panahong iyon ay medyo nahirapan si Wowie dahil ipapareha na din ito sa ibang babae. Ipinareha siya sa ibang mga artistang babae subalit hindi ito kinagat ng kanyang mga tagahanga at mas nais pa rin nilang muling makita ang Wowie de Guzman Judy Ann Santos love team. Dahil dito, taong 2001 nang maisipan na lamang ni Wowie de Guzman na umarte sa mga entablado. Sa teatro ay mas napansin si Wowie subalit malaki umano ang pagkakaiba ng teatro sa palabas sa telebisyon. Dito mas itinuon ni Wowie ang kanyang atensyon at naging miyembro siya ng Gantimpala Theater Foundation ng hanggang taong 2007. Nakapagtanghal sila sa iba't ibang mga entablado sa Pilipinas hanggang sa maisipan ni Wowie na bumalik sa telebisyon at taong 2011 nang makadaupang palad niya ang kanyang asawa. Taong 2013 nang sila ikasal subalit taong 2014 nang mamatay din ito, isang buwan matapos nitong isilang ang kanilang anak ni Wowie de Guzman.
Mahirap man noon para kay Wowie, alam niya umanong nagpakatatag ang kanyang asawa at matapang ito. Nasa 2 taon umanong hindi nagtrabaho si Wowie upang matutukan ng kanyang anak dahil unang beses din siyang magiging tatay. Bilang first time dad, medyo nangapa umano si Wowie sa pag-aalaga pero mabuti na lamang ay tinulungan siya ng kanyang mga biyenan. Hindi masyadong tumanggap ng trabaho si Wowie noong nagluluksa siya sa pagpanaw ng kanyang asawa. Namatay ito sa mismong tabi niya at gising na gising siya. Malaking dagok ito noon para sa buhay ni Wowie pero naniwala siya noon na ang kanyang anak na naiwan sa kanya ay ibinigay sa kanya para mapagkunan niya ng lakas ng loob at tapang na muling bumawi sa buhay at magpakatatag. Ang mga magulang ng kanyang asawa ang kanyang naging katulong at gabay sa pagpapalaki ni Wowie sa kanyang nag-iisang anak. Mas matanda ng 10 taon si Wowie sa kanyang asawa. Inisip niya noon na since mas bata ang kanyang asawa, malamang na ito ang mag-aalaga sa kanilang anak dahil naniniwala siyang mas mauna itong mawawala. Pero hindi inasahan ni Wowie na una pang kukunin ang kanyang asawa. Mahirap mang tanggapin para kay Wowie pero kailangan niyang bumawi at muling bumangon. Hanggang noong taong 2017, nang dumating naman sa kanyang buhay ang Zumba. Noong una ay binabalewala ito ni Wowie dahil nai-intimidate umano siya at hindi siya sanay na magturo ng sayaw sa loob ng isang oras nang walang pahinga. Pero noong inimbitahan na siya sa mga Zumba events na inakala niyang mahirap, di hamak na mas madali pala ito umano kung ikukumpara sa mga sayaw nila ng kanyang grupo hanggang sa unti-unti na din itong magustuhan ni Wowie. Ilang taon lamang ang lumipas, si Wowie ay naging professional Zumba instructor at nalibot niya na ang halos buong Pilipinas nang dahil lamang sa pagzuzumba. Nagulat umano si Wowie de Guzman na marami pa din pala ang nakakakilala sa kanya sa kabila ng napakaiksi lamang nitong paglabas sa telebisyon. Ayon sa kanya, marahil dahil ay naging malaki ang tulong ng social media sa panahon ngayon upang mas lalo pa siyang makilala.
True enough, na nagustuhan ko talaga siya. Nagbigay siya ng malaking opportunity sa akin. And nakaka-overwhelm pag lumapit sila sa'yo, especially yung mga may edad, at sasabihin nila na, "Nako, buti nag-Zumba ka kasi kala namin mapapanood ka lang namin sa TV. Ngayon, ikaw pa nagtuturo sa amin." So, yung mga yun yung nakakapagbigay sa'yo ng, na-inspire ka lalo na gumawa pa ng maraming sayaw. And at the same time, mas pagbutihin mo pa yung ginagawa mo because na-realize ko na nakakatulong ka din because nga fitness ang Zumba eh. Kahit na sabihin mong sayaw siya, nakakatulong siya sa mga elderly kasi mostly ng mga talagang nag-a-attend sa amin are 40 pataas, may mga 80s pa talaga. So nakakapag-inspire kami. So may responsibility na rin, no, kahit papaano. And so I guess I'm very thankful na na-introduce sa akin. Dahil siguro, of course, dancer din naman talaga ako. And napakalaking, napaka-importante ng social media para sa ating lahat, especially sa katulad ko na instructor. Actually, hindi lang ako, no. Bago nangyari to, meron talaga kaming YouTube channel. Meron akong binuong grupo ng mga Zumba instructors lahat.
Kumbaga, taga-North kami lahat, taga dito sa bandang Norte. Ang pangalan ng group namin is North Connection or TNC The North Connection. So gumawa kami ng YouTube para sa mga attendees and students namin kasi para pag hindi makaka-attend ng class, pwede silang manood sa bahay. So yun, very active ako ngayon online. Ngayon, lagi kong sinasagot yung mga message sa akin sa Facebook page ko, yung Wowskie de Guzman din kasi puro mga magaganda. Lahat naman tayo magkakamali. Sa buhay ng tao, minsan part yan. Ayan talaga yung magbibigay sa'yo ng wisdom in the future. Ako naniniwala kasi ako na hindi tayo pababayaan ng nasa taas. Yung sentro natin yung ating buhay sa ating family. Especially ngayon sa akin, no? Talagang ang guide ko yung anak ko. Maraming nagtatanong sa akin, ba't hindi ka pa mag-asawa? Ang tagal naman na, 6 years na wala. Pwede na yan. Ang sabi ko lagi sa kanila na 40 plus na ako, no? So, parang naisip ko kasi na sa 40 plus years of existence ko dito sa mundo na to, lahat ng mga naging decisions ko dati is para sa sarili ko. So ngayon, I think I owe it to my daughter. Dadating ang panahon, ayaw nang magpa-kiss niyan, ayaw nang tumabi sa akin, ayaw nang makipag-TikTok niyan. So, ini-enjoy ko yung moment naming dalawa. I mean, hindi ko masasabi, di ba? Siyempre, minsan mo lang ma-experience yan. And I'm sure naman may mamimit naman ako in the future. For sure yan. And dinadasal ko din naman yan. Yun lang, hindi ako nagmamadali. Basta para sa akin, ang aking guide and priority ngayon, yung anak ko kasi, syempre, sa experience ko din, gusto ko magbigay sa kanya lahat yung mga hindi ko nakuha. And at the same time, isang pinaka the best na magagawa ko siguro is mapalaki siya ng maayos na tao.